Gandang hapon, mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol, nasa gubat na naman ako, mga ka-idol. Naggira ako sa mga damo, mga ka-idol. Ayan, tingnan nyo ang aking video, mga ka-idol. Nakigira ako sa mga damo, mga ka-idol. Ayan. Sa totoo lang, mga ka-idol, eh, naglinis ako sa gubat namin ng mga ka-idol. Kasi hindi ko na kaya yung mga damo, mga ka-idol. Eh, dati, mga ka-idol, naglinis ako dito, mga ka-idol. Eh, yung mga damo pa isa-isa lang. Eh, ngayon nagdikita na. Hindi ko na alam saan kaya nanggaling yung mga damo na yan. Tapos hindi ko naman makaya sa itak, mga ka-idol. Eh, inano ko na lang, mga ka-idol, eh, nagmawel na lang ako, mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol. Dito na naman ako sa kabila, mga ka-idol. Minamawel ko na naman ang mga damo, mga ka-idol. Akin na naman ginigira-gira, mga ka-idol. Ayan. Nagubat mi, mga ka-idol, sa mga damo, mga ka-idol ba. Eh, hindi ko alam saan ito nanggaling mga damo, mga ka-idol. Nalilito ako sa mga damo, mga ka-idol. Eh, dati, eh, paisa-isa lang damo. Ngayon, eh, hindi ko na alam anong pangalan sa mga damo na yan. Sus, giahak yun, oy. Tabaghak yun, oy. Mga damo na yan, mga ka-idol. Ayan. Girang-gira kami, mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol. Tingnan nyo na lang ang mga video ko, mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol. Sana, mga ka-idol, hindi kayo magsawa sa akin, mga ka-idol. Ayan, sa video ko, mga ka-idol. Tapusin nyo na lang, mga ka-idol. Maawa naman kayo sa akin, mga ka-idol. Maluoy mo sa ako, mga ka-idol. <laughs> Sana maluoy mo sa akon, mga ka-idol ba? <laughs> Ayan, mga ka-idol. Ayan. Nagubat ko sa mga sagbot, mga ka-idol. Ayan. Ayan, malapit nang matapos, mga ka-idol. Pero tapusin nyo naman ang video, mga ka-idol. Maluoy mo sa akin. Ayan, mga ka-idol. <laughs> Para na akong luka-luka dito, mga ka-idol, ah. <laughs> Irving. Charot. <laughs> Ayan, mga ka-idol. Salamat, mga ka-idol, ha, sa pag-view sa aking video. Eh, medyo mataas-taas to, mga ka-idol. Mataas to ang video ko, mga ka-idol. Eh, ano, binablog ko yung aking ginagawa, mga ka-idol. Eh, wala naman akong ibang video, eh, binablog ko na lang ang aking, ano, aking ginawa. Ayan, mga ka-idol, ayan, malinis na, mga ka-idol, wala nang sagbot, mga ka-idol, na taas, mga ka-idol.